Good morning. Ay ano, Kajimar. Pitasin na natin tong isang melon. Ito, malapit na to eh. Ito, ano na to siya, yellow na. Yan, Kajimar, green pa lang yan. Kaya pitasin natin to, Kajimar. Yan, hindi pa, Kajimar. Kasi Kajimar, yung ganyang kulay, ito siya, oh, yung maliit, oh. Pinitas ko na, Kajimar, kasi akala ko mabubulok siya. Ayan, oh. Ayan, Kajimar, pinitas ko. Tapos binuksan ko. Ayan, hinog na pala siya, Kajimar. Hinog, oh. Diba? Parang bayabas lang, Kajimar, yung melon namin. <laughs> Hindi siya yung lumalaki kasi gawa ng paso lang kasi to. Sa paso lang siya. Sa plastic bottle lang siya nakapamunga, Kajimar. Kaya, yan, ganyan lang siya, Kajimar, oh. Hinog na siya, Kajimar. Saka ito, pipitasin ko yan, Kajimar. May matitira akong dalawa. Kasi ito, pinitas ko na yan, Kajimar. Teka lang, Kajimar. Kuha lang ako ng gunting. Yan, Kajimar. Pitasin na natin to. Uy. Ayun, nalaglag na, Kajimar. Ayan na siya, Kajimar. Diba? Medyo malaki-laki rin naman siya, Kajimar. Ayan. Natas-pitas-tas na siya, Kajimar. Ayan. Ayan yung ating napitas, Kajimar. Oh. Ayan, makatikim na kami sa melon. Kaso lang, para lang siyang bayabas. <laughs> Kaya baba na natin to, Kajimar. Ayan, may melon na kami. Ayan, baba na natin to, Kajimar. Ayan, oh. Hinog na siya, Kajimar, eh, oh. Oh, diba? Hinog na. Kasing kulay lang din nitong maliit. Para lang akong nanguha dito ng bayabas, Kajimar. <laughs> At least, nakatikim. Ayan, Kajimar.
Yan, oh. May dahon pang na ano, Kajimar, oh. Ngayon lang to, Kajimar, ngayon lang. Yan, tas, yan. Morning, morning, Kajimar. Tinapay muna tayo, almusal. Almusal tayo, Kajimar. Yan, Kajimar. Dairy cream ang palaman. Yan, Kajimar, ito yung hinarvest natin sa taas, Kajimar. Gulayin na natin ngayon, Kajimar. Yung aking alaga nandito, paikot-ikot sa akin. Eh, tinapay? Yan. Huh? Huh? Sindi mo yung electric fan doon, malaki din, paikutin mo. Ayan, Kajimar. Mahilig sa tinapay ito eh. Okay. Hi! Sabi mo hi. Hi! Kajimar. <laughs> Flying kiss, flying kiss, flying kiss, flying kiss, flying kiss. Yan. Uwi na natin to. Yung mga na-harvest. Ayan.
Walang kasira-sira yan, Kajimar, yung aking sitaw.
Yan, Kajima. Diba? Ganyan karami, Kajimar, ano, 60 na yun sa palengke. Mahal ng mga gulay ngayon, Kajimar. Yung ano, yung 30 lang, Kajimar, mga halos lima, anim lang, hanggang ganun. Kaya mga ito, mga 30, mga 60 na to, Kajimar. Ang dalawang tao lang ang kakain. Yan, Kajiman. Nandun ngayon sa ano, yung ano, Kajiman. Yung bawang nandoon sa may malapit sa kalan. Samahan natin siya na ano, Kajiman.
Ayan, Kajiman, ito yung herbabuena at saka basil, Kajiman. Samahan natin yung sitaw ng herbabuena at saka basil. Wala nang sahog, Kajiman. Ito na yung panggisa ko. Yung dairy cream, Kajiman. Ayan. Lutuin na natin to kay yung isa, patutulugin ko na kay naantok-antok na. Ayan, Kajiman.
Yung si Uwa, oh. Uwa! Yung si Uwa, oh. Tinagilid mo yan eh. Hindi naman yan ano eh. Galing nga, galing nga, galing nga. Talian mo muna yung buhok niya.
Anong para mo tayo ng buhok?
Ayan, Kajima. Lagay na natin to sitaw. Ayan. Wala nang laman yan eh.
Sa CR na. Ha? Iihi siya? Yan na, Kajimar, yung ating gulay. Sariwa pa yung, sariwang sariwa yung ating sitaw, Kajimar. Galing sa mini garden ko. Diba, Kajimar? Ang dalawang tao, ang dalawa, tatlong tao lang, oh. Yung na-harvest dun sa taas. Sarap na siya, Kajimar.
Sarap na, Kajimay. Kajimar. Nilagyan ko ng kaunting sabaw, Kajimar, kay mga bata. Mahilig sa sabaw sa yung sitaw. Pag inadobo mo, kailangan may konting sabaw. Sinasabaw nila sa kanin. Ayan, nakalibre tayo ng sitaw, Kajimar. Hilaw pa, Kajimar. Ayan, Kajimar, okay na. Okay na siya, Kajimar. Sariwang gulay. Ayan. Sarap siya, Kajimar. Kahit walang sahog. Lagyan mo lang siya ng oyster. Diba? Sarap. Ayan, Kajimar, hanggang dito na lang. Tapos na ang lutuan natin. <laughs> Nagbabay, wala ang mukha. Ayan, Kajimar, hanggang dito na lang. Tapos na ang luto natin. Nakapagsaing na rin. Ayan, Kajimar. Hanggang dito na lang.
Sariwa pa yung ating gulay na niluto. Ayan, Kajimar. Sariwa galing sa mini garden ko. Napitas na rin namin yung Kajimar, yung limon. Naku po, katamis. Kahit kasing laki lang ng bayabas, Kajimar eh. Ang tamis, Kajimar. Eh, nag-aagawan pa nga kami kagabi yung aming melon. <laughs> Ang sarap. Pero may dalawa pa ako doon, Kajimar. Pag yun, na ano na yun, napitas ko na yung dalawa. Natanggalin ko na yung Kajimar, papalitan ko naman siya ng pipino, Chinese pipino. Ayan. Papalitan ko na ng Chinese pipino. Hanggang dito na lang, Kajimar. Huwag kalimutan mag-like and share and subscribe. Pakipindot na lang po ang bell.